Magandang magandang buhay po ulit sa inyong lahat. At nga pala, ito ho ating kinalalagyan ngayon ay ang chapel ng aming Seniorate Retirement Home. Kung tawagin, St. Joseph. Kaya ang aming patron saint is St. Joseph Seniorate. At naisipan ho namin dito dahil ang ating mga pag-uusapan, di umano, at yung mga katanungan sa akin na may kinalaman sa pananampalataya. Ano? Katulad halimbawa, bigyan ko kayo ng unang tanong sa akin. Father, umanib po ang nanay ko sa grupo ni Pastor Quiboloy. At simula ho noon, hindi na siya umuwi sa amin. Malaking dagok ito sa aming pamilya. Lalo na sa tatay namin, hindi namin maintindihan kung bakit siya nakumbinsi at iniwan kami. Sino po ba ang may pagkukulang? Ang pamilya namin? Ang simbahan? O ang nanay namin? Mga kapatid, sa inyong tanong, talagang ako'y nahihiwagaan din nga po. No. Ang alam ko sa banal na kasulatan na sa isang salita, isang salita lang, ay iniwan ang lahat at sumunod ay ang ating Panginoon. Tatandaan ba ninyo yung pangyayari sa Lake of Gennesaret? Nandun yung magkapatid na si Simon at si Andres. At nung kasalukuyang katatapos mangisdain ng hahayuma sila, nililinis ang kanilang lambat, dumaan si Jesus at ang sabi niya, sumunod kayo sa akin. Ba? Anong ating nababasa doon? Iniwan nila <laughs> ang kanilang bangka, ang kanilang lambat, at sumunod. At hindi ho lang yan. Yun namang magkapatid na si James, Santiago at si Juan, kasama ang kanilang tatay. At gayon din ang ginagawa sa bangka. Nung makita ni Jesus, <laughs> ang sabi niya, sumunod kayo sa akin. At sumunod sila. Bueno, yun ho ay si Jesus. Ito hong nangyari sa inyong ina at sa inyong inay, na siya'y sumunod kay Quiboloy. Yan hong hindi ko maipaliwanag. At kung kaninong kasalanan yan, hindi ho natin masasabi kung kanino. Ngayon, sa bunga ninyo malalaman ang puno. Ano nangyayari ngayon kay Quiboloy?
Ayaw kong mag-judge, pero parang may power si Quiboloy. And I do not know where, na kung saan galing, na nakaka-convince siya, ano, sa mga tao na sumunod sa kanya. Sa katunayan, madami siyang followings, hindi lang inyong inay. Kaya huwag kayong mag-alala, hindi ho kasalanan ng inyong inay, hindi ho kasalanan nino man. Ano, ang hindi ho natin masabi kung kasalanan ito ni Quiboloy na siya tumatawag ng mga tao. At atin na lang hong ipanalangin, sapagkat nakikita na ang katotohanan, lumalabas na ang katotohanan. Ewan ko kung buhay pang inyong inay, pero napakaganda na siya makakabalik sa inyo dahil sa pangyayaring ito, ano, at hindi na siya manatili doon, at inyo na sila makasama muli. Pero sa inyong tanong, iisa lang ho ang aking masasabi. Uulitin ko, ang Panginoong Hesus lamang ho ang may kapangyarihan na tumawag. At sa isang saglit ay sumunod ang tao. Ang kapangyarihan ni Quiboloy, hindi ko alam kung saan galing. Kayo na ho ang makapagsasabi sa kasalukuyan nangyayari sa kanyang buhay ngayon. Sa puno, malalaman kung ano ang puno sa pamamagitan ng bunga. Okay? So yun na lang po, at ayaw kong mag-judge sa sino mang tao at kung kaninong kasalanan. Ano, yan ho ay nangyari. At hindi ho natin alam kung ano. Abangan natin ang mga susunod na pangyayari sa buhay na inyong inay. Pagdasal natin.